Mga katigangers, day off manen. <laughs> Costco latta basta day off. Maysa nga tubig laeng. Ito, nagustuhan ko ito dati. Mayroon na naman. Ito, chocolate. At saka blueberry. Blueberry sa loob, tapos dark chocolate. Ang sarap nito. Tubig. Bumili kami ng chicharones. Meron pa isang ano doon, garapon na dakkel. Pero ano na siguro 'yon. Expire na siguro. <laughs> Bumili na kami ng Pepsi. 36 bottles yung ano dito. At saka ito, sale naman itong ano, Ziploc. At saka organic banana. Meron pa kami, kaya lang ito medyo hindi pa hinog. At saka grapes. <laughs> Ang hirap pakainin ng grapes ng kasama ko, at saka ano, banana kailangan ilagay mo. Ito naman, bumili kami ng isang ano naman, isang whole pizza na naman. At saka bibigyan ka ng marami. Ang dami, ang dami ng binibigay, pati plato eh. Ito yung ano, half and half. Tapos bumili rin yung anak ko ng ano, ng hotdog. Kaya ngayon, dalawa na ang ano namin. Kasi nung binili ko, isang ano, isang whole pizza at saka ito lang. Ngayon, tinanong ko kung gusto niyang ano, Pepsi. Oo daw. Kaya automatic kasi ito, napakamura ito. Hotdog, ayan. Ando doon yung mga ilalagay mo. Ito yung ano din, mga ketchup, mga relish, ando doon. Talmegam laeng ano dyan. Kaya ngayon, iinom tayo ng soda. Sa trabaho, hindi tayo iinom kasi libre. <laughs> Dito binayaran ko eh. Kaya kailangan uminom ako or else talo ako. Kaya ngayon, iinom tayo. Eh, nadalawa nga eh. Pag ano, pumupunta kami rito, isa lang binibili namin ng anak ko eh. <laughs> Tapos dalawang straw eh. <laughs> Oh, ito. Ito yung ano, ito yung ilalagay sa ano, sa hotdog. Lalagyan na natin. Ito. Ito ilalagay natin. Ito. May ketchup, may mustard, may relish. Okay. Okay, okay. Lagyan na natin. At saka kukuha tayo ng mga panghati niya. Fork lang sa akin. At saka mga ano, mga tissue. Okay, okay, mga katigangers, yun lang. Bye-bye na.